Una nimong lantaw, abi nimog halo-halo no, kay naay ice cream, wafer stick, gulaman, ug mga fresh fruits like banana, mango, watermelon, and jackfruit. Apan dili ni halo-halo mga sir. This is a knicker bocker. Kung sa halo-halo makita nimo nga naay ice, dinhi walay ice, ice apan bugnaw gihapon. I don't know kung unsa ilang sekreto ngano bugnaw. Apan kung ikaw makatilaw, heaven kaayo imong paminaw. Perfect kaayo itambal sa kainit sa panahon. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye Episode 9. Naa diay ta nagsuroy-suroy sa may Iligan Public Plaza kay naa ko'y na-discover na lami itambal sa kainit karon sa panahon. Atong una, abi jud nako halo-halo ni ilang pinakagarbo nga dessert, dili man diay. Ang tawag ani kay Knickerbocker og dinhi na ninyo matilawan sa Chowder. Located ni sa may atbang sa Iligan Public Plaza or in between sa Lai-Lai Restaurant and Pater Al Kuwait. Sa tinuod lang, na-amaze ko sa ilang lugar kay kung tan-awon nimo sa gawas, abi nimo gamay kaayo ang ilang pwesto. Apan pagsulod nimo, wow! Dako-dako man diay siya og nindot pud kaayo ang ambience. Perfect pud ang place para sa atong mga Instagram photos kay nindot ug colorful kaayo ang background. Relaxing pud tambayan dinhi kauban imong mga friends and family kay naka-air condition. Mao dili ra mo igangon kay bugnaw pud ang lugar. Ug dili lang na, naa sila'y free wifi. So while waiting sa inyong order, pwede pa mo mag-research or update sa inyong mga school works or online job. Or unsa pa ng mga online ninyo diana. Mao dili ra mo mabored. Atong gitilawan ang ilang Korean ramen special. For only 129 pesos naa na siya'y egg, chicken, and drinks. Kay magpa-feeling opa lagi pud ta, mao gamitan natog chopstick. Apan dili man diay ta kabalo mo gamit, may pagkutsaraon. Ah, lamia oy, pero lahi ra jud daw na gamitan natog chopstick ning ramen nila ba. Oh, try na pud tag chopstick. Nakasaragma ang tawon ko og dakop ba. Oh, lami jud kayo suyupon. Oy oy oy, basin lahi ng suyop inyong ginahuna. Kaning ramen ba, lami kay ni kaunon. Dayon pag-abot sa baba, imo na yung suyupon. Grabe, perfect kayo. Approve. Next, kini ilang nachos and fries. Awa ilang chips. Dako kayo. Mas mulami pa ni kung butangan nimo og unod na cheesy kayo. Lamia oy. Ug perfect pud ni i-combine sa ilang fries. Grabe, lamia oy. Kung gikulangan mo sa inyong gikaon ug gusto ninyo og something heavy para mabusog yun mo pagayo, ayaw kaguol kay naa pod sila lamian nga mga rice meals like buffalo chicken and butter chicken. Ug dinhi na ta sa pinakalami ug exciting nga part.
Nga walay lain kundi ang ilang bestseller nga Knickerbocker. Atong una, abi gyud nako nga ordinaryo nga halo-halo ra ni siya apan dili man diay. Feeling nako naa jud sila'y sekreto nga gibutang ani kay bugnaw bisag walay ice. Lami pa gyud kaayo. For only 129 pesos, ma-enjoy na nimo ang kalami sa ilang Knickerbocker. Naa diay ni siya tulo ka flavors naay mango, ubi, and strawberry. But for now, ang ato lang gitilawan kay ang ilang mango and ubi. Maybe next time, try pod nato ang ilang strawberry. Ah, grabe ka heaven jud sa ilang Knickerbocker. Sa usa ka serve, mapura na jud ka kay naa kay duha ka scoop of ice cream, wafer stick, gulaman, and mga fresh fruits. Ay, kalami na lang gyud. Unsa pa may inyong dugayan mga sir? Suroya ang Chowder og tilawi ninyo ang ilang Knickerbocker. Di ba mawala jud ng kainit sa imong ulo ug mapulihan sa kabugnaw o kahapsay sa imong panghuna-huna. <laughs> Dinhi lang ta kutob mga sir. Daghang salamat sa paglantaw. Amping mo permi and God bless.